Sa pagpapatuloy ng kwento, ang pagdating ni Scarlet at Nebula. Isang masiglang umaga, isang malambot na hiyaw ang nagbigay sigla sa tahanan nina Luna at Loki. Isinilang na ni Luna ang kanilang mga munting supling na pinangalanan nilang Scarlet at Nebula. Ang maliliit na pas ang kamukha ni Luna na may mga mata ng kalangitan ay agad naging sentro ng atensyon at pagmamahal ng kanilang mga magulang. Bagong yugto ng pamilya. Sa pagdating nila Scarlet at Nebula, nagbago ang takbo ng buhay nina Luna at Loki. Naging mas maayos ang kanilang tahanan at mas masigla ang kanilang pagsasama. Hindi na lamang sila dalawa, ngunit isang masayang pamilya na ngayon. Pagtuturo ng magulang. Dahil sa pagiging magulang, natutunan nina Luna at Loki ang mga bagay na dati hindi nila alam. Ibinahagi nila kay Scarlet at Nebula ang pagpapahalaga sa kalikasan, ang halaga ng pagtutulungan, at ang kahalagahan ng pagmamahalan. Sa bawat araw, unti-unti ring lumalaki sila Scarlet at Nebula na may kasamang mga aral mula sa kanyang mga magulang. Ang masiglang pagsasama ng pamilyang ito ay nagdulot ng pag-usbong ng pagmamahal at pagkakaroon ng pangunawa sa kanilang sariling mundo. Sa ilalim ng kalangitan, isang pamilya ng mga pusa ang masiglang naglakbay sa kakaibang paglalakbay ng buhay.